Indoy, ako man gud bira.
Na, mga kablog, oh. Kakalagak lang, mga kablog. Nadali na daw, nakadali na kagad. Ang liit pala. Ano, payat na, pugukpok. Grabe, ang liit. <laughs> Sige, sige. Tanggal na, sige, tanggal na. No, no. Dako jaon, Sik, ba?
Tagbanga ra.
Tagbanga ra? Wasin waya. Na atis na isik ko. Mga kablog, napakalinaw ng dagat, mga kablog, oh. Grabe ang linaw. May namingwit din doon, Sik, oh. Yellow na pambot. Dun. Balhin ta, Sik. Mga kablog, nakadali na si Ate Isik, mga kablog, oh. Mabigat daw. Yan, mga kablog. Inaangat niya na. Yung malaki pala, mga kablog. Itim na isda, itim. Oh, malaki nga, oh. Ay, ba. Ang laki ng isda na yan. Ay, ba. Uy, hala. Tanggalin natin, Sik, tanggalin. Na, naghulog na si Ate Isik, oh. Dako, dako siguro yung nakuha ni Isik. Bugat, Sik? Ano ka na isda ini? Wala may luon. Ako man tumingwit.
Uno na.
<laughs> Down?
Hindi.
Waya man bagan, Sik.
Kalayo ma. Daon sik. Oh, lagatan. Lagatan oh. Lagatan. Kamay lamang. Wala, tanaw na to kung tayo subad. Mga kablog, birada na naman si Isaac mga kablog oh. Ay, zaong gasud oh.
Ito gamay.
Lagatan na sab sik.
Gamay.
Lagatan. Dako na sik. Oh. Pwede na. Grabe. Nakadali na sab. Ay, ay. Na. Ay mga kablog, nakadali na sab si Isaac mga kablog. Bugat kuno mga kablog, bugat. Mabigat daw sabi niya. Ano kaya to? Ako mga kablog, di pa ako nakahuli oh, yung pamingwit ko. Oh. Isaac palagi yung nakahuli.
Ito?
Ay, mayroon nga, malaki nga talaga mga kablog. Ang laki niyan. Puga. Puga pala, puga. Grabe, ang laki ng puga niyan. Ay, nakadali. Grabe, ang laki ah. Ang laki ng puga. Mga kablog, konti lang yung huli namin mga kablog kasi mainit ng araw. O pauwi na kami. So, mga kablog, mainit na masyado. Bali bukas na naman ulit. Kunti lang yung huli namin. Ito lang. Ito lang yung huli namin. Kunti lang. Yan o. Yan lang ang huli namin. Kunti lang. Yan mga kablog oh. Yan lang. Kunti lang yung dali ngayon. Dahil bukas na naman tayo babawi dahil mainit ng araw. Nahuli kami ng punta kasi dito. Pasado alas 10 na kami pumunta dito. Wala na ring isda ang ano, kumakagat. Babawi na lang bukas mga kablog. Babalik kami dito bukas. Makadali video aga-agahan namin bukas dahil mahangin na rin pag ganitong oras. Pinapadpad na yung bangka namin sa ano. Mabilis na yung ano, kahig ng bangka. Mga kablog, pauwi na kami mga kablog. Bukas na naman ulit. Lalo mainit na ang ano, ang araw mga kablog.
Sik, tata sik, tata namingwit.
Tata! Nagamay ra kasuga.
Okay, dating na.